Pala inaabot kinabukasan.
Hi guys.
Talagang napakaulakan. What dito yan?
Time check po tayo.
Tinating ko nga eh.
nine P M na po.
Kaso, talagang napakagulat mga loko yun. Tay,
Yan, ito na naman po. Ah,
kung may nakuha kang impormasyon tungkol sa kanila,
parang nagbabadya naman po yung
paalam sa akin. Kaya ikaw una makakaalam.
malakas na ulan ngayon, no? Ang dilim ng langit, saka nag
Pero, dapat ay ipata mo sila. Ipaalam mo rin sa akin. Ikaw ang una makaalam.
kumikidlat at kumukulog.
Paano, tay? Mulakaw na ako. Teka, teka, teka. Saan pala kita makukontak? Saan ka ba nakatira dito sa Maynila?
Ano na, umpisa na po yung
Doon sa pinsan ng lola ko. Pero,
nag-uumpisa na po yung ulan.
ito. Ano ba eh? Ha? Lakaw na ako, ha?
Yan, sana hindi na, na hindi na babaha kasi na pakahirap maglinis.
Sige, bye.
Yan. Good evening sa lahat guys. Yan, shout out sa lahat dyan. Yan, ito po yung, ito po nakikita. Ayan, nakikita yung mga mga sako ay mga palay po iyan. Yan, ibibilad yan bukas. Pero pag pag bumabaha, aabutin yan ng baha. Yan o.
Mamang nakulong, nabangga mo kanina. Siguro hanggang ngayon nakakulong pa rin, ano?
Yan, so yan lang guys, no. Ayan o. Kumukulog na, kumukulog at kumikidlat. Yan, hanggang dito na lang po. Thank you, thank you, thank you sa panonood. Shout out sa inyo lahat dyan.